Amang Banal ay patuloy na nagpapasalamat sa iyo, sa iyong patuloy na patnubay sa bawat isa sa amin at sa banal na liwanag. Amang Banal na makapangyarihan sa lahat. Narito po ako, Panginoong Hesus, patuloy po na nagpupuri at nagdadakila sa banal mong pangalan. Panginoong Hesus, narito po ang ikapitong misteryo na winika mo sa ibabaw ng krus na bato sa bundok Golgota sa Calvary. Ama, sa mga kamay mo, ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Pater in manus tuis como spiritum meum. Kahulugan ng salita. Pangpitong wika ng Ama, Jesus ng Nazaret. Ama ko, isinabi ko sa iyong mga kamay, tinatagubilin ko ang aking espiritu. Ito ang pangpitong wika ng Panginoon, at ito ang huling binigkas sa kanyang mga labi. Dito nagwakas at natapos ang pangungusap ng Ama ng anak sa Ama. Ito ang huling kataga na winika sa ibabaw ng krus na bato. Doon sa napakainit sa sikat ng araw, at dito nasaksihan at nasilayan ng mga taong tampalasan dahil dininig ang panawagan sa Ama na nasa langit, na siya ang liwanag at makapangyarihan. Dito nalagutan ng hininga ang anak ng Ama sa langit, at dito natapos ang kautusan ng Ama para tubusin ang mga kasalanan ng buong sanlibutan. Kaya dito hinabilin ng anak sa kaniyang ama ang kaniyang espiritu. Dito gumagalaw ang langit at lupa. Dito siya nagpahayag sa mga taong tampalasan at winika niya na siya ang anak ng Diyos at siya ang Panginoon. Dahil ang mga isinawalat at sinabi ang mga propeta ay naganap at sinabi ni Jesus ng Nazaret, siya ang ating Panginoon at siya ang tagapagligtas ng buong sanlibutan. Kaya doon ang mga tao ay nagsisi, ang lahat ng mga taong tampalasan. Sila ay nagsisi, ngunit hindi marinig, at ang mga taong tinuruan niya, walang iba kundi si Judas Iscariote. Siya ay nagbigti at nagpakamatay, kaya walang pagsisisi na nauuna, kundi nasa huli. Doon nakikilala at ang lahat ng lumapastangan sa anak ng Panginoon. Ito ang pinakamahalaga na winika ng Panginoon, ang itagubilin ang kanyang espiritu sa kanyang Ama. Dito siya humingi sa Ama na sa iyo ko tinatagubilin ang aking espiritu. Ang taong makatulad sa kanya ay wala na Dahil siya ay Panginoon, siya ay tagapagligtas at siya ay propeta. Siya ay propeta, siya ay banal ng mga banal, siya ay hari ng mga hari. Kaya ito ang huling pangungusap ng anak ng naging ama, at siya ay si Jesus ng Nazaret. Mula noon hanggang ngayon, siya ay Panginoon ng tagapagligtas. Siya ay babalik sa kaniyang ama. Siya ay namatay sa krus na bato dahil siya ay pinababa ng kaniyang ama para magkatawan tao siya. Siya ang Panginoon ng mga Panginoon. Ako ay namatay, pagkaraan ng 3 araw ako ay nabuhay. Lahat ng mga katuto ko, kayo ang makakasaksi sa aking pagbabalik. Kaya lahat ng mga maglilingkod sa Kanya ay bibigyan bawat isa ng kapangyarihan para magpalayas ng masamang espiritu at magpagaling sa karamdaman at mag-alis ng salot sa katawan. At siya ay mangaral kasama ang mga katuto niya. Umalis muna si Jesus ng Nazaret doon sa kanyang tahanan. At nang siya ay magbalik, sinalubong si Jesus at winika na, "Guro, Panginoon, Maestro, kung hindi ka umalis, hindi namatay si Lazaro. Aking kapatid," winika ng Panginoon. Puntahan natin sa libingan si Lazaro. Sa 4 na araw na nakahimlay, hinukay ng mga tao at nagtakip sa mukha dahil si Lazaro ay nangangamoy. Sabi ni Jesus, "Bumangon ka sa pagkakahimlay mo." Kaagad gumalaw ang libingan at siya ay bumangon sa kanyang libingan. Maraming himala, nagpapagaling lahat ng karamdaman. Itinuro sa mga tagasunod, "Mga katuto ko, malapit na ang itinakda at bago dumating yun, ituturo ko ang kapangyarihan na galing sa aking Ama at ngayon sa taglay ko." "Saan ka pupunta, Maestro?" Sinagot ng Maestro. "Malayo ang pupuntahan ko. Maestro, Guro, gusto ko sumama sa paglalakbay, walang makakasama sa aking paglalakbay dahil ako ay malagutan ng hininga sa ibabaw ng krus na bato. Isa man sa inyo ay ipinagkanulo ako at nagbulungan ang mga tao." Kaya nang dumating ang huling hapunan, sinabi ng Panginoon na ito ang huling hapunan ko sa inyo. Ibibigay ko ang salita ko sa inyo, ay ipagkakaloob ko bawat isa sa inyo. Ang lahat ng makakatanggap ng salita ng Diyos na ibinigay ni Jesus ng Nazaret, ang kanyang katawan at kanyang dugo ay kayang iaalay maliban sa isang tao na makasalanan at nagkanulo sa kanya. Walang iba si Judas Iscariote. Kaya dito ang huling winika, dito nalagutan ng hininga ang anak ng Ama sa langit at siya ang Ama na nasa langit. Kaya siya ay tinawag sa kanyang Ama ang tinawag sa kanya. Kaya isipin ninyo, bakit siya tinatawag? Iyon ang salita ng Ama.
Narito po, Amang Banal, ang aming handog na panalangin sa ikapitong ministeryo.
Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, na nagkatawang tao siya lalang ng Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, nagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao.
Pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay na magmuli.
Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paparito para maghukom sa mga nabuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga taong makasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama na nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo. Isama mo kami sa kaharian mo, sundin loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo po kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo po kami mga anak mong makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay sa oras ng aming kamatayan. Amen.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Amen. Salamat
Salamat sa Diyos. Salamat sa iyo, aming Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo
At
tinang kinubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko.